Hello mga sir. Ah, bali solo ko lang ulit ngayon kasi siguro hindi nagising si Jebs T V ng maaga. Kaya ito tayo mga sir. Ah, madaling araw tayo sumisid ngayon. Pero may buwan pa pala. Ayun pa yung buwan oh. Ah, dive safe sa atin at sana ay makahuli tayo ng marami. Alright, uh, alas tres trenta na. Uh, isang oras at kalahati na lang tayong mamana. Kaya let's go na agad. Alright mga sir, at sa una nating pagsisid ay meron tayong nakitang isang maya-maya o dalag pala. Ayan. Welcome po sa mga bago nating viewers at sa mga subscribers natin na palaging nanonood. Uh, maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aming channel. At sana po ay palagi kayo mag-enjoy sa aming pagsisid. Ayan, dito meron tayong napansin agad na isang samaral. Ayan oh, meron itong kasamang isa pa, ganyan din kalaki. Ayun, napakalakas talaga niyan mga sir. Kaya kung makakita ka ng ganyan tapos malalaki, uh, imposible rin na mahuli mo kasi napakailap. Lalong-lalo na ngayon na napakaliwanag ng buwan. Uh, nagbaka sakali lang kami ako ngayon, kahit na medyo maliwanag pa yung buwan, para makaulam din ng kahit papaano. Ayan, ito, isang panos na mailap pa rin kahit na naka-blinker na tayo dito. Kita nyo yun. Naka-blinker na pero sumisirit pa rin papalayo sa atin, pero tumigil pa rin siya. Ayan, ganyan ka-effective yung blinker mga sir. Kaya mas advantage kapag meron blinker o strobe yung inyong diving flashlight. Ayan mga sir. Malaki na rin ito. Siguro ito yung mga hundred grammers na rin ito mga sir. Ayan oh. Kung makahuli tayo ng maraming ganyan, ako, jackpot tayo dyan. Pero marami daw labas ng mga panos ngayon o pusit. Ayan mga sir, oh, napakaganda. Masarap yan na pangkalamares at minsan pang adobo sa toyo. Ayan oh. Ayos mga sir. Ang kilo dito niyan sa amin ay three hundred fifty per kilo. At kung makarami ka niyan, ay sigurado na. Yun oh. Meron naman tayong napansin dito na pugita na malapit pang sumuot sa butas. Siguro ito nakipag-away sa mga kapwa niya pugita. Kaya ayan oh, putol-putol o kaya ay uh, inatake ito ng mas malaking isda. Putol yung kanyang galamay. Ayan oh, maiksi. Ayan.
Medyo malaki-laki na rin yan mga sir, hindi lang halata kasi uh, medyo malayo-layo yung ating camera. Next nating nakita mga sir, ito napakalaki din. Tingnan nyo naman, halos hindi ko ito madakot. Hindi ko sana ito ahulihin pero tingnan nyo naman yung size niyan. Napakalaking uh, ganutan o tugutungan, kaya buktit, kung ano man ang tawag nyo sa isdang ito. Ayan, masarap din ang inihaw niyan kasi yung atay niyan, napakasarap. Kaya ganyan yan. Sukatin natin kung gaano kalaki. Apat na daliri, limang daliri, ay malaki pa rin mga sir. Hindi pa yan lumulobo ha. Yan o, napakaamo ng isdang ito. Ayan, watch until the end mga sir. Kasi ito yung dahilan kung bakit hindi ako nahuli ng ganito mga sir. Tingnan nyo naman yung ginawa nito sa lagayan ko. Ayan o, hindi na tayo makapaglagay ng huli dyan. Kasi lumobo na. Hindi kasi ako pumapana ng ganyan mga sir. At yun ay inahawakan ko lamang. Meron tayo ditong napansin na tulos o danggit. Ayan, napana natin. Diretso ang pamana natin mga sir. At syempre, tatlong piraso itong mga danggit na ito. Ayan, mga tulos dito sa amin. Kaya huhulihin natin lahat yan. Ayan no. Ito pa mga sir, meron pa ditong nakahiga. Ganyan yung mga danggit dito, yung mga tulos. Kapag talaga medyo bumababa na yung buwan, medyo patunaw na yung buwan, ayan. Nagalabasan yung mga tulos na yan dito sa amin. Ayan no. Swerte natin yan kung matsyempohan natin yung maraming ganyan. Kita nyo yan mga sir, tatlong piraso. Hindi ko na maisilid sa lagayan ko kasi yung buktit na nilagay natin, nakaharang na dun sa bibig ng lagayan natin. Ayan, nakaapat pala tayo ng danggit mga sir. At syempre, hindi muna natin napalampasin ito dahil merong nag-request sa atin ito. Isang pagi. Ayan oh. Kita nyo yan? Yung sapul yung pagi mga sir. Hindi naman bawal yung ganitong klase ng pagi mga sir kasi hindi naman yan endangered o extinct. Kaya ayan. Basta pwede yan. Pwedeng hulihin yan. Ito pa oh. Dalawang piraso na. Ayan ang luto dito na masarap, yung ginataan. Inihaw muna bago ginataan. Ayan. Sinagol ang tawag dito sa amin. Yung nagamantika-mantika yung gata. Nako, napakasarap nun. Ayan oh. Ingat lang tayo dito sa buntot niyan kasi may tibo yan.
Ito pa mga sir, meron tayo na nung nakita ditong isang dalagang bukid. Yun. Kailangan nating pagtiyagaan yung ganyan. Ah, wow! Naku po, yung alaga natin mga sir, naghingi na ng tubig. Ayan mga sir, diretso tayo sa pamamana. Kasi naghihintay na sa atin yung apanain nating pusit. Ayan. Oh, sapul na naman mga sir. Dahil maliwanag ang buwan, ganyan yung mga nagapakita sa atin dito ngayon. Mga panos. Kita nyo yan mga sir. Maraming labas ng panos ngayon dito mga sir kasi may buwan. Kaya hindi natin apalampasin yan kasi yan yung marami dito kapag uh, maliwanag ang buwan, yung mga isda. Hindi yan nagapahuli kasi kalat sila kapag maliwanag ang buwan. Ito na naman. Isang panos na naman o pusit. Ayan no. Talaga namang pag pumapana ako ng ganito mga sir, parang eroplanong bumulusok kasi yung tinta niya parang usok ng eroplanong bumulusok. Ito pa, isa pa rin itong pugita na ito. Kapag um, maliwanag ang buwan, ayan, nagsisilabasan din yung mga ganitong pugita. Ayun, pusit na naman o panos. Nagpahabol na naman sa atin mga sir. Ayan o. Ayun. Sapul mga sir yung pusit. Yung panos. Eh, nakarami na tayo ng panos mga sir. Mga apat na piraso na siguro yung ganito natin. Malaki pa yung iba. Alright. Next natin syempre ang apanain mga sir ay isang hindi pala natin apanain kasi ito ay adakutin lamang natin. Ayan, pugita. Ito daw yung pugita mga sir na hindi lumalaki. Siguro mga one-fourth lang yung pinakamalaki nito. one-fourth kilo. Ayan o. Ito yun mga sir. Napakadali lang hulihin yan. Kapag kapugita pala mga sir at kayang-kaya nating hulihin ng ganyan, hindi na natin kailangan panain yan kasi pwedeng-pwede natin yang dakutin kagaya ng ginawa natin at kagatin lang natin dun sa may gitna ng kanyang mata kasi nandun yung utak niyan. Tatlong piraso man yung utak niyan pero kapag natamaan natin yung utak niyan dun sa gitna, ayan, mabilis din mamatay yan. Kaya no worries tayo dito sa pagpana dyan sa pugita na yan. Siyempre, ito, itong isang uh, pusit o panos, ayan o, namumuti. Kapag ka kulay puti daw yung panos, ibig sabihin hindi yan malangoy palayo sa iyo, kundi maamo yan. Ayan, kita nyo yan mga sir. Kapag ganyan ang kulay. Sa mga veterano pala natin mga ka-espero dyan, ano kayang ibig sabihin ng ganyan? Ito, two, four, six, seven yan mga sir. Mga panos, napakarami. Makailan kaya ako dito? Ayan no. Siyempre, pag pumana ako ng isa dyan, siguradong sisid na yan papalayo sa atin. Ayan no.
Ayun o, lumapit pa sa camera yung isa. Pero ang mahuhuli lang natin dyan, out of seven, eto lang, isang piraso. Yun, yung pinakamaliit pa. Pero hindi na natin syempre napalampasin kasi pang-ulam na yan. Isang lunok lang natin yan kasi wala namang buto yan. Alright mga sir. Ito pa, isa na namang panos. Yun! Marami talagang panos kapag may buwan mga sir. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo sa paghanap para meron tayong maiuwi at hindi tayo umuwi ng luhaan. At ito na mga sir, yung last nating apanain, isang tigsak. Ayan. Ayos na yan mga sir. Kahit na konti yung isda nating huli ay ayos naman yung panos o yung pusit nating nahuli. At dahil ito ay dalawang uh, pamamana, hindi na natin naisama yung mga huli natin sa mga video. Kaya shout out tayo kay Sir Reggie Gonzales. Maraming salamat sa inyong panonood. Kay Sir L U K T Mix Fishing Adventure, palaging nanonood sa atin. At kay Sir Larsky Hortelano. Maraming salamat po sa inyo. Kay Jacqueline Bad, maraming salamat sa panonood. Kay Sir Dennis De La Cruz from Naic Cavite. Shoutout din kay Bulax T V, Spear Fishing. Shoutout din tayo kay Marvin Don Servano. Shoutout din sa ating tagapanood na si Part Infante Corimao. Salamat sa inyong panonood. Kay Ma'am Nene Enriquez. Maraming salamat po. At sa kababayan natin na si John Carlo Lampas from Pai Mogpog. Mogpog pala. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. At abangan nyo yung susunod ulit nating spearfishing adventure.